Paliko.
Paliko siya ba?
Liko.
Oh.
Manay lisod na.
Circle.
Oh.
Ano sa tawag na?
Kanang o
O, ano ba? Oh, likonon. Diya gani ya, master ka na. Pwede na ka na maging maging grip na.
mga engrave mo. Kay usa na sila mo pa nakatanaw ko na kanang ila itong marmol ba mo kuan sila mo guide sila.
Tadlong si ka na. Practice pa lang ka na una. Tadlong-tadlong na jud ka na. Oh. Sketch man na ya.
Oh, gayran na nila usay gidako sa liter.
Oh. Bahino na nila, divide na nila.
Oh. Nya sa liter ang ang iyang gap niya sa iyang sa liter ug mo na siya nidason ana ana na oo.
Sakto gina sentro ana. Libilado. Oh. Oh. Iskitan nila.
Na na siya mga gauge sa ah, kanang murag mo hulmahan nila ba.
Tama, oh. Ah, di, ya.
Pag ana
Ya, kana ya. Kana ya ka.
mo na pagtimpig mo.
Di, kay god ako gid ana. Gipraktisan ko ana gud ya. Nagi na siya. Nagi na siya, nagi na siya per liter, per liter ya. Bitawon gina nimo ya, nya gud.
Ikaw, inom pa rin na.
Ya. Para
Dark.
Moto na.
Oh, sondra, to sondra para mo ba?
oh, inom na. Pagtapos ana ya, ya.
Ugma na ya, ya. Para puti ka diri ugma.
Kuha mo na ninyong sentro gud ana ya gud ya. Mo na na siya.
Kay palitag battery pod ba?
Sentro ana kuano na nimo pag sana divide nimo na sa kuan imo imo siyang tungaon ba matingala ka sa letra sentro kitanan ba
Matakanta niya ta.
Kuan man
pangalan petsa ana ba sentro siya ba libilado bitaw.
ang nag gani ang nakita nako gihap niya ang liter pila ka liter.
Oh, letter kalabanan na ba na pilon-pilon magina nilang papel gani papel niya ana mo sa kanang kuan.
Dayon oh papel oh. Nya pag layout nila sa pag layout nila sa sa kuan sa sana tawag ka ng marmol.
Oh,
Layout ana.
eskwelahon man na nila.
Oh, eskolado ana ilang linyahan.
Oh, eskwelahon na nila eskwelahon.
Nya ang gidak-on sa kuan og pila magdos ba og kuan wa uno media eh, mo
Oh, nya. Oh. Oh. Ta nya nya abi abi, abi gud ya. Ya, naliot ang gina kanila ya. Pagabutan na sa mga kuan ra ba? Pizza date drawingon labi na nila.
oh duwingon gani kanang namatay ila ila mm.
Drawingon nila abi no. R abi no R. R ab- oh. M M ana ano la nila. Drawingon lang nila. Mo na po kanang mga B na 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 nilang B.
Okay naman sila kuan kanang mur
B is drawing drawingon ra nila na pagka pagtapos lag sketch nila.
na sila karton ba oh na sila karton nga ilahang nabuhat ba nga dito nila at ihaklat na lang nila ba.
Bond paper na ya.
Oh, nya mo na ito ila sundon nila ana kay nagkuan sila sa gabase sa sa, sa tag-iya ba usay sa kuan.
Oh, yun nila. Sabi ya. Magsuno kaya mo na jud ya. Gikuan ko na pero ah nibiya mo ko na kay wala to ko ma kuan ba.
Sud na dili na basta-basta kay ngano naka-observe ko na kanang marmol usa na mabot lihaan pag gid nila maayo.
Sige. Pasinawon pa nila.
Hmm, ginawon
Sinawon.
Lo, Jan. Sa dili nimo pasinawon Roy, lain kayo tan-awon mo mo basig mo reklamo ang tag-iya ba nga maot pagkahimo ba. Wa mo di ay oo.
Pinturahan po ko na, pintura pag umag pintura na, limpyuhan na po, liyaan na po na.
Mm, lipyuhan, lihaan. Mura ka ga ga ga, ga kuan nagbalay ba.
Birada ko sa kugong kuan ako. Kadili sa muli ana kanang kuan ba. Blade bitay gamiton niya ya ba ya.
Hmm?
Blade ba blade. Pinturahan na niya. Ya, naag blade ba. Limpyuhan sa blade.
Kiskisan para mawala masinaw siya.
Skisan sa blade. Masinaw niya.
Mm.
Mo na ipagkuan niya.
Oo.
Oh.
Dayon pag.